Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel na pagtanto na nga ng ating bidang si Tanggol na mas maganda nga siguro kung siya nga ay tatakbo bilang Vice Mayor nga ng Manila, at dito nga ay magpapail na siya ng kanyang candidacy kasama nga ang kanyang mayor na si Olivia Guerrero, at dito nga ay kakalabanin na nilang talaga ang mga Guerrero. At napag-isip-isip nga ni Tanggol na kung mananalo nga bilang isang mayor ito ngang si uh, Miguelito ay lalong maghihirap nga ang mga tao sa Manila dahil nga ang ugali ng mga ito ay nagkukurap at nanakawin nga nila ang kaban ng bayan, kung kaya't dito nga ay naisip ni Tanggol na tumakbo na siya para mas maipagpatuloy pa niya ang uh, kanyang gagawing pagtulong sa San Dimas sa Quiapo. At dito naman ay tatangkilikin ng mga taga Quiapo itong si Tanggol at mas magiging maganda pa nga ito dahil ang nais nga ng mga taga Quiapo ay mahalal siya bilang isang uh, vice mayor at aayain nga nitong si uh, Mayor Olivia itong ang si Tanggol sa Quiapo at sila ay magsisimba at dito nga nila ipakikilala itong si Tanggol na siya nga ang tatakbo bilang isang vice mayor ng Manila. At dito naman ay hindi nga magdadalawang isip itong si Father na suportahan si Tanggol dahil alam niya nga may mabuting puso ito at makatao, kung kaya't ikakampanya rin nitong ang si Father si Tanggol para nga siya ang maging uh, vice mayor at maging mayor naman si Olivia Guerrero. At ito na nga ang magiging kanilang uh, tandem. At dito naman ay hindi rin siyempre sila pababayaan nitong ang pamilya ni Fatima itong si Tanggol at talagang ikakampanya nila si Tanggol dahil nga napakabuti at napakabait ng puso nitong ang si Tanggol Montenegro, kaya't maraming tao ang magmamahal sa kanya. Kaya dito nga ay mananalo bilang isang vice mayor ito ngang si Tanggol Montenegro at mas mapapaunlad pa niya itong nga nga sa San Dimas sa Quiapo dahil siya na ngayon ang mas kikilalanin, hindi na bilang isang Tanggol kung hindi bilang isang Vice Mayor ng Manila. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye.